Good morning, good morning mga idol. Ayan. mimi tayo ng gulay. Opo. Bitin 'yan rin eh. Opo, pabilog. latila po. Ano 'yan, kapatid? pala itong papaya 'yan. Eh, alimya pa, sayang 'yan. Para kalto, Alimya pa, Grace. malatiya pa. Okay, Katulog na yun yung kalabasan eh. Pwede na Hindi lang. Eh. Pwede na lang. Hindi ako kung na rin. Baka tila pag rin sa lima pa. May umula rin. Kunantan na lang. Ayun guys. Talim naming upo. na lang. Ay kakulit mo. ya, Papin. pin. Gabi. Malatiya ng kalabasan. O sigo naman eh. Yari masyas ka buntok. Okay.